Ay, oo nga. Tingnan nyo po.
Hindi.
Ay, oo. Oo nga, no.
Dito siya naligo.
Ito po ay bundok.
Hindi.
Pero kita mo, oh. May mga kutkot ng baboy.
Hmm. Hindi siya naligo siya dito. Ayan o.
Dito.
Ayan sa tubig.
Mm.
Naligo siya dito.
Mga anong oras sila naligo?
Gabi, mga gabi.
Mga gabi?
Oo.
Mga anong oras?
Mga alas otso, ganyan.
Alas otso, gano'n.
Oo.
Alas nuwebe.
Ah, di ba? Gulat kayo, no? May mga bakas sa lupa.
Na biyan mata ito.
Dapat pala dito lagyan ng ano, silo.
Kagabi, kagabi yun kuya.
Ah? Ano yan, tol?
Kagabi.
Ntar kalau naik kuan daw.
Sa gabi lang sila maano dyan?
Kagabi.
Ntar daw na daw, tapos ko na ako.
Ito, ito bago pa eh.
Ano gagawin?
Bago pa. Bago pa
Labo ganun
Oo nga, no?
yung...
Bakas, oh.
Ada pare am pag-agos.
Parang papuso, no?
Hmm, yan.
Hmm. Naya biha pinauday.
Yeah, dun ba't
Ay, may daan, ah.
Oo, yung dinaanan nila pa.
Ano, ito, ito na yung ginawa niya.
Malaki yan.
Ayan.
Ah, oo nga, madami.
Hmm.
Hindi lang isa, no?
Oo, marami sila.
Mga apat, tatlo, ganun.
Hmm, makakahuli rin tayo niya.
Hmm.
Nasaan yung ano mo, tol, yung kahoy?
Apa ba kita daro?
<clears throat> Patingin nga, may pakikita po kami sa inyo.
Mayon tamro.
Ntar ay ntar.
Ang galing eh, no? Alam, makikita mo talaga yung bakas ng baboy. Ay, mas mabulayan tol, ah.
Oo.
<clears throat> Kaysa doon sa nakaraan, no?
Hmm.
Maghugas kami ng kamay.
Ay, makana tayo.
Oh.
Pag batulay itak mo ay. Si parang ito. Nagbabalot ng
Grabe baboy, no? Talagang dito sila inuman nila.
Oo, dito siya naligo.
Eh, dito pala pwede nyo nang bantayan dito.
Oo.
Sa gabi, no?
Hmm, gabi to.
Gawin kaya natin minsan.
Pwede naman to. Pag matulog sana isang gabi.
Isang gabi, no?
Oo. Pag doon yung pinunta natin para maano mo yung mutit.
Mutit?
Oo.
Yung parang kuneho?
Hmm. Yung rabbit din.
Rabbit sa gubat?
Oo.
Pero tansya ko, daga yun eh. Na malaki. <clears throat> Lahi ng daga.
Kano oh, matamis yun.
Matamis yung laman?
Oo. Parang kambing din.
Oh.
Ala.
Ito yung kinakagat ng baboy.
Bakit? Oo nga, no?
Para maano yung ano niya.
Yan, yan ang kinakagat ng baboy.
Oo nga, no? Oh, malaki na yung baboy. Oh. Abot yan na ito yung ibabaw, oh.
Malaki. Oye, bur.
Ba't nila kinakagat yan?
Ano sa kemarin.
Hanggang dito yung putik niya, malaki siya.
Oo nga, may putik, oh.
Maraguli tante
<clears throat> Maghugas kami ng kamay. Kasi kakain na. Ah, pagkakain na, ganyan dapat.
Makalini sa munga mutabente.
Hmm, pag walang sabon. Oh, di ba? Kaya tol.
Kupukumu.
Nay, oh, tingnan mo, Nay. Oh. Oh, di ba? Oh.
Maragulay. Matra karang.
Sige, mabu mabulay ko matat niya.
Hugas na ng kamay, kain na. Kakamay lang kasi kami. Oh, Nay, oh.
Ay, ganun pala yan.
Hmm. Tapos hugas na.
Hmm.
Ayan, may sabon sila dito.
Oh. Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Hugas na. Kakain na. Ayan ang panghugas ng kamay kasi kakain po kami.
Magsabon na tayo ng kamay. Ayan pala, lahat libre na dito.
Yan.
Magkakamay kasi.
Magkakamay, kailangan may sabon.
Ano kaya kuya Tikbang?
Mm. Mm, di ba?
Ayan, sabunin na natin yung kamay natin.
Nabarang kamera.
Ayan. Ay, ay ano, parang sabon talaga, oh.
Mm, malinis din sila, ano. Madulas na, Nay.
Oo.
Saka nakakalinis.
Ay, ang ganda niya, oh.
Parang kapaya.
Ayun, oh.
Liligas kapaya.
Ay, dalhin kaya natin para hindi na tayo bibili ng sabon.
Ah, di ba? Ayun, oh. Tanggal talaga yung dumi, oh.
Ang ganda niya, oh.
Namuti.
Ay, bumula.
Oh, di ba? Ang galing.
Ay, bumula.
Mabango.